Hi guys, good morning and happy Monday to all. It is 6:30 na umaga. Late na akong bumangon, guys. So sa umaga, si Daddy ang nag-aayos ng ating breakfast. Particularly, inaasikaso niya yung vitamins ng mga anak namin para magkaroon tayo ng chance na mahiga or ilapat ang ating katawan na medyo matagal. So nakatapos na si Daddy mag-shower, tayo naman ay nagpalit na lang ng scrub suit dahil kagabi pagkatapos ng swim meet ni Bunso, tayo ay nag-shower naman. So nalagay na tayo ng ating collagen and because today ay naka-scrub suit ako, ibig sabihin niyan, tayo ay mag-home care. Maglalagay tayo ng ating sunscreen moisturizer combo in one. Ayan. Lumalamig na dito, guys. Kahapon, ang temperature natin hindi umangat ng 60 degrees. Tapos nung bandang alas 5 or bandang hapon, umulan pa. Anyway, natapos na ang 3-day event ni Bunso at matagumpay naman siyang nakapag-swimming. Hindi siya nag-number 1 for all his events, pero okay lang yan dahil lahat naman ng kanyang events ay nag-improve ang kanyang time. So, ang importante, kapag nagko-compete ng mga anak namin, lagi natin silang pinapaalala sa kanila. Number 1, kailangan mag-enjoy lang. And number 2, importante na subukan nilang i-improve yung kanilang performance. At dahil siya nga ay mag-13 years old na next this month, so lahat ng mga times na nakuha niya nung siya ay 11 to 12, yan ay mabubura lahat. So aangat ang kanyang category for 13-year-old next month. So next month, meron naman tayong Christmas invite. Yan ay magaganap naman sa Hershey, PA. Kaya abangan ninyo. Kaka-upload ko lang din ng video natin from yesterday's ganap. So kung meron kayong chance, sana ay panoorin ninyo at suportahan. At sana ay kung nagustuhan ninyo, please hit the heart button at i-share na din kung feel nyo i-share. Anyway, nag-ipit tayo ngayon. Ayan. Dahil black ang ating scrub suit, black din ang ating pa-clip. Tingnan nyo guys yan, meron tayong isang maliit na pimple. At pwede na tayong bumaba at magtrabaho today. Busy lang ating araw ngayon. Meron tayong nakaschedule na 5 pasyente. And then bukas naman ang ating trabaho ay sa facility. Maglagay tayo nito guys. Magpahid tayo nito sa ating likuran. Dahil arthritis is waving. Dahil lumalamig na guys. Talagang masakit-masakit ng aking likuran. Eh di wow, siopaw. Signs of aging. Hi guys, it's time to eat breakfast. So nakakain na ang mga bagets, pati si Daddy. Meron tayo ditong chicken tocino. Yung ating black coffee for breakfast. Let's go! Papakita ko sa inyo guys yung binigay ni patient na isang bag ng chocolates kung ano na lang naiwan. Meron na lang tayong isang Reese's, dalawang Three Musketeers at lollipop. Merong kumuha guys. At sa aking conclusion yan ay si ate. Dad, can you put this in the sewing kit? This is chicken.
It's not chicken. It's not chicken. It doesn't look chicken. I asked him. I said, are you chicken or not? He says, no, I'm pork.
No. It's not pork.
He said, I'm pork.
Sabi ko kay Daddy, ang lutuin niya ay pork tocino. Yung niluto niya ay chicken. Kahapon ko lang ito minarinate. So, kumapit naman yung lasa guys, pero hindi kapit na kapit. Tinanong niya daw bago lutuin. Sabi nung chicken pork daw. Nagpapauso yan si tatay. Can you load that up, please? Ito guys ay boneless chicken thigh. You're wrong.
Hi guys, good morning. Happy Monday ulit. I am back. Naihatid ko na si JJ. Ang ating first patient ay 9 o'clock pa. Tapusin muna natin ang ating coffee at simulan ko lang yung aking mga discharge paperworks for today dahil meron tayong for therapy discharge. Ang ginagawa ko yan guys, sinisimulan ko nang isulat yung kanilang information dito sa bahay para pagdating natin sa bahay ni patient, puro assessment na lang tayo and reviews ng mga exercises and kung anik-anik. Ayan na ang ating black coffee from our Hello Gorgeous mug. Ito na ang ating computer at ito na ang ating timesheets and discharge instructions. So, kailangan marunong tayong mag-multitask habang tayo ay nagtatapos ng ating documentation. Tapusin din natin ang ating black coffee. Ayan guys. So, perfect ito dahil yung ating first patient naman ay malapit lang dito sa ating kabahayan. So, isulat ko lang dito ang kanyang info. Ininit ko na guys yung ating coffee dahil lumamig na. Kanina bago umalis si ate, nakapagchismisan muna sa akin sandali. Gustong-gusto ko yung mga ganong pagkakataon guys. Dahil alam niyo na, ang mga dalaga, ang mga teenagers, di ba mas gusto nila na kausap or kabanding ang kanilang mga kaibigan. So si ate, thankfully, anong tawag dito? Kapag nandito kami sa baba ni tatay, especially kapag weekends, bumababa pa rin dito yan. Kahit kausap niya minsan yung mga kaibigan niya sa ano, iPad, nag-hang up yan para makipagkwentuhan sa amin ng tatay niya, which is na-appreciate namin ng sobra. Dahil bihirang-bihira na nga namin silang nakakabanding. Hindi na masyado silang lumalabas ng kanilang kwarto. Gumagawa kasi ng homework palagi si ate. And nandun na siya sa stage na mas talagang feel niya yung mga kanyang friends. At dumaan din naman tayo sa ganong stage ng buhay. So, hindi naman natin sila pinipilit. Kaya importante sa amin yung kapag meal time, sabay-sabay kami kakain. Kapag wala kaming kaganapan, hindi pwede na kakain lang sila ng separate. So, kapag may mga ganong chance, talagang ini-implement ko, especially sa akin, importante na sama-sama kaming humaharap sa grasya. Kasi doon kami nagkakaroon ng time makipag-touch base sa kanila about their sports and school. Obviously, walang tao dito, ako lang. At ang aking mga alagang guinea pigs. So, tinitingnan ko yung aking computer. Meron tayong isang patient for discharge supposed to be today, pero siya ay nahulog or nagkaroon siya ng fall over the weekend. So kapag ganun guys, hindi natin i-discharge yan. We are gonna stay a little bit longer para to make sure na ma-improve yung balance ng patient or yung strength ng kanyang legs kung kayang i-improve ng therapy. Pero kapag may mga ganitong situation, sinusubukan natin na wag mo nang i-discharge basta-basta yung pasyente para ma-ensure yung kanyang safety. Sinulat ko na din yung discharge instruction, yung kanyang name and address, pero hindi ko pa pinilapan. Kakausapin natin yung asawa ni patient at tatanungin natin sa kanila kung gusto ba nilang i-extend or kung gusto ba nilang magpa-discharge na from physical therapy. Etong patient natin na to, si Lola ay ano, talagang matanda na siya, nasa ano na siya, 80 something years old na. And mabait din sila. This is my third time na kinikita sila for home care, physical therapy. Napamahal na din sa akin to si patient. Kaya parang gusto ko siyang i-keep a little bit longer just to make sure na siya ay magiging okay. Kasi baka mamaya guys, i-discharge natin siya this week, tapos magkaroon siya ulit ng fall. Kailangan natin i-assess, meron ba tayong pwedeng gawin para matulungan yung pasyente na wag nang ma-fall. So kausapin na lang natin yung asawa ni patient at tanungin natin kung willing ba silang mag-extend ng therapy session for another week or 2 weeks. Gawin ko lang din yung ating timesheet. Importante yan para tayo ay mabayaran ng tama. Nakalimutan ko itong i-send over the weekend, kaya sinend ko siya kahapon ng gabi, kagabi pala. So okay lang naman kasi ang cut-off is tomorrow morning.
So, ganito ang ating routine every day. Kapag naman meron tayong early patient, kunwari ngayon 8 o'clock, kinagabihan pa lang guys, ginagawa ko na to. So, kailangan talaga dito sa Amerika, mabilis kang kumilos at marunong kang mag-multitask because every minute counts. Okay guys, hindi pa rin tayo tapos sa ating coffee. Tinapos ko muna ang ating paperworks at inayos ko lang sandali at niligpit ang ating kitchen para naman yan ay malinis. Nagbaon din tayo ng water. Actually, si tatay ang nag-prepare ng ating water bottle. So, malinis na ang ating kusina, ang ating living room, ang ating dining room. Dito naman tayo sa family room, guys. Tiklopin ko lang yung ating mga blankets dito. And then, ubusin ko lang to. Actually, microwave natin yung kape natin, pero lumamig na rin. Pero okay lang, guys. Kahit malamig ang ating kape ay laban pa din yan. So, ligpitin lang natin ito ng mabilisan. Kahapon kasi guys, bago kami umalis, para nanood ng cheer, ano, ng swim meet ni Bunso, nanood muna kami ni Daddy sandali ng Netflix. So, hindi na natin naasikaso yan. At dahil tayo naman ang nagkalat, edi tayo rin ang magligpit. Eh di wow, siopaw. Kailangan tayong mag-set ng magandang halimbawa sa ating mga anak na panatiliing malinis ang kabahayan. Kasi guys, paano natin sila pasusunodin kung pati tayo ay nagkakalat din? So, ayan, malinis na yan guys. Ito na ang ating blanket. Bago ako pumasok guys, sinisigurado ko na maayos ang ating balay. Para naman, pagdating natin sa bahay, yung sasalubong sa atin ay maaliwalas na kapaligiran. So, si JJ kahapon ay nakapag-vacuum. Tapos yung ating namang ate ay nagpunas ng alikabok. Kumain din kasi ako guys kahapon ng popcorn. So may mga kernels na nakakalat dyan. So ayan, malinis na guys. Isprayan na natin ng pabango. Ay actually, bago natin pabanguhin guys, i-disinfect muna natin. Sprayan natin ng disinfectant. Ginagawa ko yung pag-spray pag wala na dito yung mga bata. Alam niyo na guys, uso na ang flu season, pumasok na ang taglamig. Siguraduhin natin na malinis ang ating surroundings. So ito ay 99.9% kills germs, cold and flu virus. Hindi po tayo nagbibenta niyan, naglilinis lang tayo ng bahay. So, ito na ang ating blanket. And then, tara. Okay, malinis na siya. Yan na guys. O, bongga. Yan. So, mamaya tayo mag-spray ng ating papumpkin. Itago na lang natin yan sa likod ng ating picture frame. Kasi guys, lalo na pag bumabahing-bahing yung mga bata, especially ako, dahil ako lang naman yung lumalagi dito. <clears throat> Yung mga bata ngayon guys, bihira nang lumalabas. <clears throat> Dahil nandun na sila sa kanilang mga kwarto. So, palagi tayong nagsispray dyan dahil nga tayo ay nasa healthcare field. Pag tayo ay nagpapasyente, syempre hindi natin alam kung alin yung nadadala natin sa bahay ng mga sakit ng ating mga patient. So, sinisigurado ko talaga na malinis yung ating family room, pati sa dining room, nag-spray tayo dahil doon tayo kumakain ng ating meals. So ako naman guys, hindi naman tayo OC pagdating sa kalinisan. Yung makita mo lang na maayos yung couch, tapos walang kalat sa kitchen, wala tayong hugasin. Yun, masaya na tayo sa ganun. Madali lang akong pasayahin guys. Sabi ko sa mga anak ko, basta lang i-maintain lang nila yung kalinisan ng bahay, ay okay na okay. Wala tayong magiging problema. Hindi tayo maghahasik ng usok. Pero pag hindi malinis guys, parang medyo nagiging angry bird at nagiging dragon tayo. So ito na ang chocolate na binigay sa akin ni patient.
Hindi ko na ito dadalhin sa sasakyan, guys. Kasi pag binaon ko to, matitempa akong kumain. So, nung nakita nyo, guys, nung namang weekend, nag-check ako ng asukal. Or sorry, nung Wednesday yata yun. 98 yung ating blood sugar. So, okay pa din yun. But that doesn't mean na dahil okay yun, ay tayo ay babanat ng chocolate. Sa mga ganitong edad natin, guys, hindi naman ako ganun katanda pa. I am 45 years old. Medyo nasa mid-40s na tayo. Importante na pangalagaan natin yung ating health. Katulad na lagi kong pinapaalala sa mga anak ko, dahil sila ay at risk for diabetes din, dahil parehas ng mga lolo nila ay diabetic din. Madali lang bumili ng ano, mura lang guys yung ano, chocolate. Pero kapag na-damage yung katawan natin, yung namang epekto nun, mas mahal yung gagastusin natin. So, importante talaga na i-instill natin din na ano, yung health is very important. Isa lang ang ating katawan, pangalagaan natin yan. Kahit na medyo tayo ay overweight, nagsusumikap tayong mag-exercise kapag kaya ng ating schedule. Kung hindi naman guys, kumikilos tayo sa bahay para ma-exercise na din tayo. But anyway, it is 8:20 ng umaga. Tapos na yung ating coffee. Inom lang tayo ng tubig at ang ating vitamins and then pasok na din tayo. Okay guys, see you later. Bye! Okay guys, time check, it is 8:45 ng umaga. Papunta na tayo sa ating first patient of the day na nakaschedule ng 9 a.m. Ang ating travel ay tatagal lang ng 5 minutes. Mag-aantay na lang tayo doon sa labas ng bahay ni patient kung siya ay hindi pa ready. And then from there naman, mag-drive tayo ng almost 15 minutes para sa ating patient number 2. Today is gonna be a busy day and a busy week. Wala naman si Manong driver, kinat ako. Mga driver talaga minsan, wala sa hulog. Ginalit ako ni Manong driver. Pagka ganun talaga guys, naiinis ako. Hindi ko siya nabusinahan. Anyway, mag-focus tayo sa ating drive. Ginagalit ako ni Kuya umagang-umaga. Gusto ako maging angry bird. Kapag si Daddy yun guys, papabayaan niya lang. Pero kasi ako medyo ano, medyo mainit ang ulo natin sa mga ganyan. Eh di wow, siopaw. O sige guys, balik na lang ako mamaya. Medyo nainis tayo ng bahagya. Babu. Hi guys, I am back. Time check, it is 11:25. Medyo gutom na tayo guys.
At the light, turn right onto Wertzville Road.
Kain na tayo ng ating baon. Ito yung ginawa ko nung Saturday. Lebanon bologna with pepper jack cheese. Binaon namin to ni tatay pero hindi na namin nakain. So kinakain na lang natin ngayon for lunch. Tayo ay Tom Jones na. Multitasking guys habang tayo ay nagda-drive.
In 3/4 of a mile, turn.
Kumain din tayo ng tinapay.
Guys, I am back. Nakaligo na tayo. Nilagay na tayo ng ating retinol sa ating pagmumukha. So, 4:45 alis kami ni ate.
Ba't ang umaga?
Eh, 5:20 yun eh.
5:30?
5:30 ba? O di, ano, oras kami alis mga 5?
5 or 5:10. 5 o'clock, parang safe kayo.
Okay.
That's about like 15, 20 minutes.
Alis daw kami ng 5 o'clock. Anyway, yan, nakapag tayo ng retinol ang ating. Hindi na ako maglalagay ng sunscreen, guys. Retinol na lang. Dahil, si Haring Araw ay palubog na. So, ito ay retinol moisturizing cream. Not sponsored. Hati kami ni tatay. Freshness. Naayos na namin, guys, yung ating lemon tree. Nadagdagan na natin ng lupa. Bababa na ako, guys. Susubukan natin tapusin ang ating documentation. Meron tayong apat or limang kailangan tapusin, guys. Kung hindi ko matapos ngayon, bukas ko na tatapusin. At least bukas ng hapon matapos natin. Para ano pa rin, pasok pa rin sa 24-hour turnaround. <sighs> Nagugutom na ako, guys. Although kumain tayo ng tinapay. Parang hindi tayo nasaktuhan sa tinapay. Nauhaw din ako. Inom muna akong tubig. So, ang pagkain natin ngayon, guys, ay beef steak Tagalog. Nagmarinate din ako ng chicken thighs, ng barbecue chicken thighs. Ilalagay natin sa air fryer. Pero parang ano, kasi kung magluto pa tayo nito, mukhang hindi na namin maubos tong beef steak Tagalog. Ito guys, niluto natin nung Friday, oh, sorry. Friday ba to? Friday ng hapon or Sabado. Hindi ko na matandaan guys, basta yan, sinalin na ulit natin dito. So ito guys ay painitin ko na. Kakain na siguro ako dahil nagugutom na talaga ako. Inom na lang tayong tubig. Okay guys, hello and I am back. It is 7:15 ng gabi. So tapos na si ate sa kanyang semi-private volleyball lesson or volleyball, I don't know kung anong tawag doon, training. Dumaan muna kami sandali sa Aldi's para bumili ng yogurt para kay Jay. And then, ating sliced bread. Dahil alam niyo naman yan ang ating almusal araw-araw. Tingnan nyo guys ang kanilang yogurt dito. So ito ay vanilla yogurt. Christmas version or Christmas edition. Meron tayong Oreo and M&M's. So ayan ang M&M's. Ayan ang Oreo. Sa isang pack, meron tayong 2, 4, 6. Meron tayong 8 piraso. 7.99 ang isang pack. So pag uwi ni JJ, kakain siya ng isang ganito. And then, gusto raw niya ng hotdog sandwich. So ipagluluto natin siya, pati na rin si Daddy. I-unload ko lang itong mga napamili nating tinapay and yogurt. Kanina guys, maaga tayong kumain. Around, I think 3:30 yata ako kumain pagkatapos ko mag-shower. Medyo nagugutom tayo. So kakain tayo ng isang toast siguro, isang piraso ng tinapay, and then water, and then pwede na yan para ngayong gabi. Okay guys, yan lang muna for today's video. Medyo mahaba na ang ating video for today. Happy Monday again to all and happy Tuesday na Pilipinas. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating supporters, friends and followers dito sa Meta World. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Good night everyone and good morning Pilipinas. Bye!